How much of a good actor is talent and how much of that is learned?
Para sa akin, ha, sana sabay yun.
Oo. Sabay.
Oo, sabay. Yung pag pumasok ka dito, sana alam mo na na may talento ka na meron kang ibibigay.
Ibibigay. Gaano kahalaga ang papel ng direktor?
Malaki. Kasi para sa akin kasi, ang iba-iba ang klase ng direktor. Iba't ibang atake, iba't ibang style. Iba-iba ang mga binibigay nila at iba-iba yung gusto nilang gawin ng artista.
Sa mga pagkakataon na hindi ka agree doon sa sinasabi ng direktor, ano nangyayari?
Kikipag-usap ako. Oo.
Nakikipag-usap ka?
Kaya kailangan medyo kausap ko o kilala or kahit papaano ay nakakaintindihan kami ng direktor. Medyo katsika mo dapat siya kasi sasabihin ko na para wag naman ma-offend na naiilang ako dito sa pinagagawa mo.
Okay.
Or minsan, pag talagang hindi ko gusto, dinidiretso ko, hindi ako natatawa sa ginagawa ko. Kailangan, eh, mababait naman ng mga directors ko eh. In fairness, ha, mga na-experience ko.
Right.
Pag sinabi ko, "Direk, hindi ako natatawa." Eh kung ako hindi natatawa, paano sila matatawa?
Correct. Oo.
Kaya lang sila, ewan ko, meron din galing ang mga direktor na, pwede ako nanonood, kami nanonood. Try mo muna, natatawa kami.
Tawang-tawa kami.
Baka lang kasi parang in a way nagawa mo na someday yung ibang ginawa mo dito. But please try it. Ako naman mabait na artista.
Pwede, ano ang, yeah, I mean, we know that.
Gagawin ko yan.
But, and you're very generous as an actor. Kasi dapat mapagbigay ka rin because you don't do it alone. You do it with other actors, di ba?
Exactly.
Minsan nakadepende ka doon sa ibinibigay ng co-actor. Ano ang ginagawa mo pag hirap na hirap ka sa ka-eksena?
Ano drama ba to?
Drama or, di ba may comedy, timing is wild. I mean, you either have it or you don't.
Okay. Sa drama, kahit anong mangyari, gagawin ko talaga yung pagsuporta. Ano, pagsuporta. Pero kailangan maramdaman ko na itong artistang itong kaharap ko, eh, mahal niya yung ginagawa niya, tsaka nakafocus siya talaga. Pero pag naramdaman ko, tao lang ako eh, tao lang ako. Pag naramdaman kong parang isa lang ito sa ginagawa niya at hindi niya binibigyan importansya ito, eh mararamdaman din ng direktor yon sa akin. Parang, ah, gusto mo ba ganito? Ah, di, sige, gawin natin ganito. Pero nararamdaman ng direktor yon. Kaya ang ginagawa ko, kung hindi ka mapagmahal o hindi mo pinapahalagan itong ginagawa natin, pues ako, may responsibilidad ako sa tao. Gagawin ko pa rin. At baka siguro dagdagan ko pa ang gagawin ko para mapunuan dahil meron akong obligasyon sa tao na magtrabaho at ibigay kung ano yung para sa kanila.
Para mapunuan ka. Napakaganda. At dahil dyan, let's do fast talk.
Na,
<laughs> Mga Batang Riles po starts January 6, right after 24 Oras. Kasama po dyan ang dakilang Roderick Paulate.
naku, salamat.
Okay. Critic, blush on, lipstick.
Lipstick.
Paul Pops.
Both.
Mamang Mami.
Mamang.
Batang Riles, Batang Isip.
Batang Riles.
Pasko, Bagong Taon.
Bagong taon.
Tatalon, tatakbo.
Tatakbo.
Sasayaw, kakanta.
Sasayaw.
Magpapaiyak, magpapatawa.
Both.
Magtataray, mang-ookray.
Magtataray na lang.
Maraming awards, mataas na TF.
Both.
<laughs> Ulirang artista, ulirang anak.
<laughs> Uli ng anak.
Your greatest achievement?
Naalagaan ko ng tama yung nanay ko at naibigay ko ang pagmamahal na kailangan niya.
Your greatest fear?
A fear of heights. A fear of yung sa tubig.
Guilty or not guilty, may napagalitang batang artista.
Very guilty.
Guilty or not guilty, naisip mag-quit sa showbiz.
1991, yes.
Guilty or not guilty, nanligaw ng co-star. Guilty.
Gi lang ang sabi ko.
<laughs> Gigi.
Guilty.
Oh, no. Guilty or not guilty, nabasted ng co-star.
Guilty. Parang wala. Not guilty.
Guilty or not guilty, tinakasan ng kadate.
Not guilty.
Guilty or not guilty, tinakasan ng nangutang.
Guilty guilty. <laughs>
<laughs> Guilty or not guilty, gusto pang mag-asawa.
Guilty.
1 to 10, rate his happiness level. Right now.
7.5.
1 to 10, rate your stress level.
8.5.
Puso o pamilya?
Sa ngayon, pamilya pa rin.
Lights on or lights off?
Pwedeng dim.
Yeah.
Oh, wag naman.
<laughs>
Takot ako sa diba dilim.
Happiness or chocolates?
Hindi ako pwede sa chocolate. Member ako ng media.
Happiness. Okay.
<laughs> Diabetes.
<laughs> Best time for happiness.
<laughs> Anytime.
Dasal mo ngayong 2025.
Walang magkasakit sa mga mahal ko sa buhay.
So, no. Yan ang ating dasal para sa lahat.